Samantala, isang individual ang patay matapos umanong salakayin ng grupong Dawlah Islamiya ang M I L F community sa Maguindanao. Yan at ang iba pang mga rupana o rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa Bangsamoro Region. Narinig ang malalakas na putukan alas singko ng umaga sa bahagi ng Sitio Proper, Barangay Mantao, Datu Hoffer, Maguindanao del Sur. Sa report mula kay six oh first Brigade Commander Brigadier General Edgar Cato, hinaras umano ng isang grupo ng Dawlah Islamiya ang M I L F community sa nabanggit na sitio dahilan ng palitan ng putok. Humingi na ng tulong ng M I L F B F one one eight Base Command sa six oh first Brigade Philippine Army at nang dumating ang tropa sa lugar, napilitang umatras ng mga armado. Sa isinagawang clearing operations ng militar, nakita ang bangkay na isa sa mga armado at pagka-recover ng mga baril, isang M fourteen rifle, isang Barrett sniper, isang bandolier at mga bala. Pinuri ni six oh first Brigade Commander Edgar Cato ang tropa ng ninety I B under Lieutenant Lucky Marco na agarang umaksyon upang masaklolohan ang, uh, M I L F uh, alay. Pinapurihan din ni sixth Infantry Division at J T F Central Commander Major General Donald Gumiran ang six oh first Brigade at ng ninety Infantry Battalion para sa isang tagumpay sa kapayapaan. Ayon kay Gumiran, ang accomplishment ay hindi nakabatay sa kung ilan ang patay at mga armas na narecover, kundi sa kung ilang buhay ang nailigtas sa kamay nitong mga lawless elements. Para sa M B C Network News R H nineteen, June Dimakutak, M B C, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa lalawigan ng Abra, parehong nasawi isang barangay captain at isang kumakandidatong Sangguniang Bayan member matapos ang madugong barilan sa barangay Nagtupakan, Lagangilang Abra. Nakilala ang biktima na si Lou Salvador Claro, singkwenta y siyete, retiradong police officer at kasalukuyang barangay chairman ng Nagtupakan, Lagangilang. Ang suspek ay nakilalang si Manzano Barcelona Agdalpen Junior, singkwenta y otso, Sangguniang Bayan candidate sa Lagangilang Abra. Batay sa investigasyon ng pulisya, habang nangangampanya ang Asenso team, isang lalaki na nakilalang si Romel Apolinar na nakatay sa lugar ang bigla umano sinuntok sa muka ni S B candidate uh, Manzano Agdalpen ng Team Asenso. Tumakbong uh, papalayo si Apolinar at nagtungo kay uh, Barangay uh, Captain Lou Salvador Claro ng Team Progreso. Nagtungo naman sa lugar ang barangay chairman para pahupain ang sitwasyon. Subalit sinuntok muli ng suspek si Romel Apolinar sa muka. Doon itinulak ni Manzano Agdalpen si Barangay Captain Lou Claro at binunot ang kanyang baril at pinagbabaril ang barangay captain ng ilang beses at pinagbabaril din siya ng di pa nakikilalang suspek. Naisugod ang biktima sa Sheriff's Hospital para magamot, subalit hindi ito umabot ng buhay. Itinakbo naman ang suspek sa Abra Provincial Hospital, ngunit hindi rin ito umabot ng buhay at idineklarang dead on arrival ng attending physician. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-one Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patuloy ngayon ang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa naganap na pamamaril sa dalawa katao sa Barangay Maloma, San Felipe, Zambales. Ang mga biktima na nagtamo ng tama ng bala sa hita at katawan na ngayon ay ginagamot sa San Marcelino District Hospital sa Zambales ay kinilala ito na sina Makimson City, isang lalaki Pilipino, singkwenta y nuwebe anyos, may asawa na ninirahan sa six four eight Royal Plaza Twin Tower, Remedios Street, Malate, Manila, at Gali Ann Shafi Griffin, babae Pilipino, treinta y nuwebe anyos. Batay sa isinagawang investigasyon ng mga otoridad, naganap ang insidente ng pamamaril ten fifty-five ng gabi, araw ng linggo. Ang mga biktima umano ay kasama ang kanilang kaibigan na nasa loob sila ng isang silid sa ikalawang palapag ng bahay sa lugar. Pumasok umano ang suspect at tinutukan ng baril sa ulo ang namamahala sa lugar na si Alberto Caseño. Mula noon, nagtungo rin ang suspect na kinilala ito na si Xiao Abder Golden, forty-nine anyos, residente ng Barangay Maloma, San Felipe, Zambales, sa silid ng mga biktima at pinaputukan agad itong si City na tinamaan ito sa hita, habang si Shafi Griffin ay binaril naman at tinamaan ito sa itaas na bahagi ng katawan. Agad na dinala ang mga biktima sa San Marcelino District Hospital sa San Marcelino, Zambales para sa agaran lunas. Tumakas naman umano agad ang sospek sa hindi matukoy na direksyon matapos isagawa ang naturang krimen. Para sa M B C T V Network News, Danny Cubilang, R H thirty-seven. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Mahigpit na binabantayan ng kapulisan ng Davao City Police Office o D C P O ang election paraphernalia na thirty-seven boxes na naglalaman ng Starlink satellite transmission devices at batteries, gayon din ang thirty-seven solar panel na dinala kahapon ng umaga, Abril siyete, dos mil twenty-five sa bagong gusali ng D C P O mula sa Dumanlas, Buhangin, Davao City. Sinabi ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, spokesperson ng D C P O, na naghahanap ng mapaglagyan ng election paraphernalia ang Commission on Election o COMELEC. Kaya naman nag-alok si Police Colonel Hansel Marantan, City Director ng D C P O, na mayroong bakante sa kanilang tanggapan na pwedeng paglagyan sa nasabing mga kagamitan sa halalan. Ayon kay Tuazon, binabantayan lamang ng D C P O ang mga election paraphernalia kung saan maghihintay na lang sila sa utos ng COMELEC Davao kung kailan ipapamahagi ang mga election equipment na gagamitin sa midterm election twenty twenty-five. Samantala, natanggap na rin ng Commission on Election o COMELEC Davao de Oro ang thirty-eight Starlink satellite transmission kits at thirty-four solar panel sets kahapon. Dinala ang mga kagamitan sa Office of the Provincial Election Supervisor sa COMELEC Building, Provincial Capitol Complex, Cabidianan, Nabunturan, Davao de Oro. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kasalukuyan naman ang ginagawang clearing operation ng National Grid Corporation of the Philippines N G C P bilang paghahanda sa darating na halalan. Ayon kay N G C P spokesperson Michael Sebahon, ongoing ang mga maintenance activities upang mapigilan o maiwasan ang hindi inaasahan na power interruption. Walang schedule ang brownout sa nasabing eleksyon. Nagpahayag pa na nasabing spokesperson, maaari rin naman siyang kontakin sa Facebook para sa mga update ng kuryente, partikular ngayong halalan. Gayunpaman, matatandaan, sinabi ng COMELEC na may backup na power supply ang bawat presinto o voting centers bilang kahandaan kung mangyari ang di inaasahan na power interruption sa darating na halalan. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.